Hello, people, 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 hello! Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat po. Ako ay day off po ako ngayon. At ang aking anak ay nag, ano, nag-request at naglambing sa akin ngayon for merienda. So, ang gusto niya ngayon na lutuin ko, sabi ko sa kanya, anong gusto mo? Sabi ko ng ganon, uh, pancake o crepes. Favorite niya talaga ang crepes na yan, yung crepes ko. Talagang yun ang gustong-gusto niya. Guys, pasensya na kayo dahil ako ay taong bahay, day off ko ngayon. Ako ay nandito lang, katatapos ko lang mamalansya. Hindi pa ako nagla-lunch, nag-lunch ako isang saging pa lang. <laughs> Tapos, magluluto na ho tayo ngayon ng ating merienda para pagdating ng aking dalaga, ng aking dalaginding, ay may merienda siya. So tara, mabilisan lang to at napakadali at napakamura lang ng ating mga ingredients, ng ating mga kakailanganin. So let's go! So guys, ito lahat ang ating mga kakailanganin. Meron tayong flour. Simple lang to at napakasarap. Meron tayong eggs. Meron tayong white sugar. Meron tayong melted butter. Patok na merienda to guys sa mga kidos. Sigura, siguradong ano to, uh, magugustuhan nila. So ayan. So two tablespoon lang ang aking ilalagay. Kasi yung the rest nito ay ipangpapahid natin mamaya sa ating. Then, lalagyan ko lang siya ng pinch of salt. Ayan, konti lang. Then, ilagay na natin ang ating fresh milk or ang ating water. So, mas masarap kasi pag, mas malasa kasi guys pag fresh milk. Then, imimix lang natin to. Together, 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 together again. Mix, mix, mix. Hanggat mawala na yung kanyang mga bubbles, guys. So, kung meron kayong electric mixer, guys, so pwede natin din gamitan yan para mas mabilis. Kung wala naman, okay lang ang whisk. Then, tiyaga-tiyaga lang. So, I think it's done. So, okay na siya, guys. Wala na siyang buo, buo. Then, ito ulit, yung pinaglagyan ko ng milk. Ilalagay ko dyan. Then, sasalain ko lang siya, guys, para naman madali lang ang ating pagluluto. So, ayan. So, meron pang tira. Ilagay muna natin dito habang tayo ay nagluluto. Diyan. So, look, meron pa siyang konti. But it's okay. O, tara na at magluto na tayo. So, dapat meron ho tayong non-stick po na uh, kawali. Ang ating tirang butter kanina, so ito ay ilalagay ko lang, ipapahid ko lang siya dyan para hindi siya dumikit. Kahit non-stick na siya, lalagyan ko pa rin siya ng konting butter. Then, babawasan ko lang siya para hindi naman masyado siyang mabutter. Then, then magbuhos na ho tayo dito ng ano niya, ng masa niya. Konti lang siya guys at dapat ay manipis lang siya. So, i-spread lang natin to like this, ganyan. So, i-okumular lang natin itong kanyang bilog. So, so okay na siya guys kasi pag dry na siya dito sa top, ah, uh, dahan-dahan na natin siyang babaliktarin. Ayan. Ayan. Mm-hmm. Dahan-dahan kasi manipis lang to guys. Ayan. So, that's it. Tanggalin na natin dito at luto na siya. Then, ilagay natin na dito sa ating plate. Then, lutuin na natin ang mga sumusunod. Ito, tiyaga-tiyaga lang to guys ha, itong ating pagluluto kasi talagang matagal talaga siya dahil maninipis lang siya. Pero mabilis naman ang kanyang lutuan guys kasi hanggat mag-brown lang siya ng konti at mag-dry lang siya yung ibabaw, so okay na siya. Mm-hmm. Again. Yan, ikot-ikot ko lang siya para hindi siya masunog yung top. So, again and again. Ayan, papatapos tayo. Enjoy na ako. Ang dami na natin nagagawa. So, lastly, yan, done na tayo guys. So, that's it. So, look, malinis pa ang ating kawali. So, that's it. Tara, tayo'y magpalaman na. So, ayan, that's it. Ayan na. Ang dami nating nagawa guys. So, that's it. Ang anak ko, gustong-gusto niya yan ng Nutella na pinapalaman niya dito. So, testingan natin. <laughs> Hindi ako makita, kaloka. Ayan. Oh, ang dami. Ayan. Mm, gaganyan lang natin siya. Tingnan mo, nakikita niyo itong aking, ano, pag crepes talaga alam niya yung amoy kasi palagi ko siyang binibigyan ng isa. <laughs> Ayan, so, that's it. Ganyanin lang natin siya.
Sarap. Nakakalabit yung aming aso. May merienda na ako. Mm, ang sarap.
Thank you for watching. Don't forget to subscribe, thumbs up, and share this video. Thank you for watching. Bye-bye. See you next day off again. Bye. Thank you. God bless.